Parang teleseryeng sinubaybayan ng marami nating kababayan ang impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona. At para sa publiko, ang buong paglilitis nagsisilbi raw hamon sa katapatan sa bayan ng mga opisyal ng pamahalaan. Balitang hatid ni Cedric Castillo.
Sa buong maghapon, nauubos ang oras ni Joby kakaasikaso sa order ng mga suki ng kanyang eatery. At dahil maghapon ding bukas ang telebisyon, kahit papaano'y nasubaybayan din daw niya ang halos 5 buwang drama sa Senado, ang impeachment trial ni Renato Corona. Para sa'yo, interesting.
Oo, interesting kasi malaking tao siya eh. Hindi naman ako masaya pero di ba parang nabigyan din ng kaliwanagan yung mga katanungan ng ibang tao.
Balik na sa regular programming ang mga palabas. At ngayon ngang nagwakas na ang mala telenovela at first and only season ng serye ng impeachment. Tanong namin kay Jovi, may napala ba sila sa paglilitis?
Ngayon lang yan kasi kainitan pa ni Corona. Pero makakalimutan din yan. Eh, ang kurakot nandyan na yan eh.
I wish,
Ayon sa isang political analyst, higit sa hatol ang impeachment court, marami ang natutuwa dahil hindi naudlot ang paglilitis.
and then you can say, he is the best evidence.
At kung may pakinabang nga ba si Juan de la Cruz sa resulta ng impeachment, si Juan de la Cruz na rin daw ang makakapagsabi.
So there's a euphoria that we can actually impeach a Chief Justice. How long and how soon will this euphoria last or decline is the question. And how do we use this euphoria to demand real accountability from our leaders? We might make the mistake of believing that once Corona is out, then things will automatically go well.
Isa raw sa mga naging bunga ng impeachment trial ay ang hamon ng accountability sa mga opisyal ng pamahalaan. Tinanong namin ang ilan kung ang pagkakakonvict ba kay Corona ay hudyat na kusa ng maglalahad ng yaman sa publiko ang mga nasa pwesto.
Sana dapat lahat sila magbukas na ng account nila.
Sa tingin niyo, ma'am, may ipapa-implement nila po yun, yung accountability niyan ng mga officials po?
Siguro.
We don't know, baka marami rin sa kanila na ganun din like him. So baka hindi.
You think i-declare talaga nila yung mga assets nila, ibang mga politician?
No.
Kasi yung mga nakaupo, medyo alanganin na sila, tagilid na sila pag gumawa pa sila ng ano.
Natatakot.
Oh, meron ng ano eh, meron ng basihan.
At dahil mainit pa ang usapin ng pagpirma sa waiver para masilip ang bank accounts ng isang government official at isang taon na lang, eleksyon na. Pagkakataon na raw ng taong bayan na masigurong tapat ang kanilang iboboto.
Perfect timing. If <laughs> we seize the opportunity. If we don't, if we will vote again based on popularity, based on winnability, and not demand that they disclose their assets, Then the impeachment is just a blip in our political history. How does the public do it? On new media, there are petitions circulating. There are organized groups that are pushing for it. The church can take it up as an issue and talk about it every Sunday. The Iglesia Ni Cristo can use that as a criteria in determining which candidates they will anoint in 2013. So there are groups that have the capability to affect the winnability of candidates, and that is the most powerful way of influencing their behavior.
Sa botong 23, isang mataas na opisyal ng gobyerno ang napatalsik sa pwesto. Marami man ang naniniwalang mainam ang impeachment trial sa pagpapalusog ng ating demokrasya. Ang malaking tanong daw, taong bayan nga ba ang nagpasya?
Wala namang kahit na isa sa senador na nagsabi sa kanyang paliwanag ng kanyang boto na siya ay talagang kumonsulta sa taong bayan. Wala, kahit na nag-claim man lang na ginawa niya. Wala.
Cedric Castillo, GMA News.
I wish